Pinaupahan po yan and possession is now with the lessee. Thought we were engaged in the search for the truth kasi yung hindi niya po pinangalanan kung sino yon, parang showbiz, at ang umuupa po ay isang Chinese national, she has a right to be in the Philippines.
Attorney.
So nais ko po makita talaga kung ano yung ebidensya.
One of those apprehended in the Tuba Benguet home is actually a wanted fugitive in China.
Ang may-ari daw ng bahay, si Secretary Roque.
Pati na ang tunay na kumakanlong sa mga pugante. Huwag niyo pong lokohin ang komite. Nagkondukta po kayo ng raid nitong weekend sa isang subdivision. Nag-raid po kayo ngayong weekend sa isang subdivision sa Tuba, Benguet. Pwede po bang may ulat tungkol sa raid na iyan sa komiteng ito? Halimbawa, bakit po kayo nag-raid? Sino ang nadatnan nyo? At sinong may-ari ng bahay na yon?
Ma'am, para po sa mas better discussion sa description, yung pong chief namin ng Intel Division ang mag-discuss po.
Alright, please. Chief Intel, kumari pong lumapit kayo rito. Nakapag-sumpa po ba kayo kanina? Eh, alright, thank you, sir. Please take your seat. Ano pong buong pangalan niyo, sir?
Good morning, Madam Chairperson, Your Honors, and good morning to this committee. Fortunato S. Manahan Jr., Madam Chairperson, Chief of the Intelligence Division.
Chief Manahan? Alright, thank you, sir. So, pakiulat sa komite kung yung dahilan ng pag-raid, kung mayroon at anong identity ng mga taong nadatnan doon at yung may-ari ng bahay na iyon. Please proceed.
Madam Chairperson, last Friday, there was a coordination ng PAOCC sa aming bureau, sa aming commissioner, to conduct an operation sa Benguet. And the Bureau of Immigration issued a mission order signed by the commissioner for a certain subject. Nag-dispatch po tayo ng team to join the PAOCC, and then two foreign nationals po ang na-arrest po and now in the custody of the PAOCC.
Sino po itong foreign nationals?
Madam Chair, one male and one female. The female is a Chinese national. The male is a Cambodian national.
Okay. At ano yung specific na dahilan na nag-raid kayo doon? At ano yung kinalaman nitong dalawang nadatnan ninyo, kinustody ninyo, anong kinalaman nila doon sa dahilan ng pagpaparade?
Madam Chair, the information received through the coordination of PAOCC, yung target subjects daw ho is involved sa Bamban na raid a few months ago.
So hindi lamang po involved sa pogo in general, pero partikular sa pogo sa Bamban. Ibig pong sabihin mula Bamban, <clears throat> maaring tumakas sila basta, <clears throat> excuse me, lumipat sila sa Benguet.
Wala naman hong information na ganon, pero yung subject po is sighted daw po sa Mountain Province, which is Benguet.
Okay, so yung subject persons na, kumbaga, persons of interest kaugnay ng Bamban Pogo na site sa Benguet, kaya pinaraid po sa BI.
Together with the PAOCC, Madam Chair.
Yes, so BI and PAOCC. And sinong may-ari ng bahay kung saan nadatnan yung Chinese woman at Cambodian man?
Madam Chair, yung Bureau of Immigration po, wala hong personal knowledge dun sa name or ownership of the residence. We're just after the foreign nationals stated dun sa mission order issued.
So sa mission order, paano dinescribe nung PAOCC yung bahay na pinaparade sa inyo kasama nila?
Wala hong information na naibigay sa amin. Only the name of the foreign national stated sa mission order, Madam Chair.
Alright. May tanong si SP Pro Temp.
Is there a representative from PAOCC here present?
Comsec, nandito ba ang PAOCC? Alright.
Ibig sabihin, when you applied for a mission order, hindi nyo in-specify kung kaninong bahay yun i-raid ninyo?
Please proceed.
Yes, Madam Chairperson, Your Honor. We're just after the site and the name of the subject.
Didn't you dare to ask who owns the house?
Hindi po. Usually, when we conduct operations po, hindi naman ho namin tinatanong kung sino yung may owner, ang owner of the establishment or owner of the house, Madam Chair.
Okay, as we speak, wala ba kayong alam kung sino may-ari ng bahay?
Wala po, Your Honor.
Kasi lumalabas kasi merong may nag-interview, ang may-ari daw ng bahay si Secretary Roque. Secretary Roque, if I may, sa inyo ba yung bahay na yun?
Well, unang-una po, magandang umaga po kay Senate President Pro Tempore, kay Madam Chairperson, Senator Hontiveros, and kay Senator Gatchalian at sa lahat ng mga bisita rito.
Attorney Roque.
Now, ang bahay po na tinutukoy nyo sa Tuba Benguet ay rehistrado sa isang korporasyon. Tinirhan ko po yan nung ako po'y umalis ng gobyerno and I do have an interest in the corporation that owns it. No? Pero wala po sa akin ang possession ng bahay na yan. Dahil as of January of 2024, yan po'y pinaupahan ng korporasyon at ang umuupa po ay isang Wan Yun na isang Chinese national na yung siya po ay pumirma sa contract of lease ay require siya na magpakita ng alien certificate of registration at lumalabas po na siya ay holder ng isang 9G working visa, meaning she has a right to be in the Philippines. So ang rehistradong lessee po dyan, at yan ay rehistrado rin sa Homeowners Association ng subdivision para sila ay makapasok, ay itong babae na isang Wan Yun. Kaya nga po, nung sinabi nila na sinalakay ang bahay ko at may mga wanted na mga pogo bosses doon, eh ako po'y talagang nag-conclude na meron talagang pilit na naninira sa akin. Gaya ng nung naunang release na ng PAGCOR na ako daw ay naglakad para sa lisensya ng isang illegal na pogo at matapos naman marinig ang testimonya ni Chairman Al Tengco, wala naman pong ganong sinabi si Mr.
Attorney Roque, wag muna po tayo dumako sa ibang issue.
Al Tengco. Okay.
Focus muna tayo sa tanong ni SP Pro Temp na may tanong din ako. Mamaya, dadako po tayo sa ibang mga issue pati yung nabanggit nyo. So let's please focus.
Okay, so meron po akong interest sa korporasyon na may-ari ng bahay na yan. In fact, in the near future, I am concluding a transaction na kukunin ko yung buong korporasyon na may-ari ng bahay na yan. Now, pero ang ina-emphasize ko po, regardless of the ownership, there is a contract of lease which is duly notarized and which I will submit before this honorable body, which means na ang possession po dyan is in the hands of Miss Wan Yu, who is a legal resident of the Philippines with an alien certificate of registration and in possession of a 9G working visa. Ang gusto ko nga po malaman, eh kung nakita nila dun sa bahay na yon, yung tao na hinahanap nila na allegedly may tie sa Bamban. Dahil kung di naman po ako nagkakamali, again, as part of due diligence, yung isang lalaking nahuli dyan is the partner of my, or of the lessee, no? Hindi ko naman po tinatanggi na may interest talaga ako dyan sa korporasyon na yan, albeit not 100% as of yet, pero magiging 100% na po yan.
Now, yun nga po, yung lalaki, ang alam ko, is the partner of one yun. And alam niyo po, hanggang ngayon, meron akong katiwala doon. Kasi nga po, nais ko masigurado na yung lessee will only use the premises for residential purposes. No? Dahil nung ako po ay nasa gobyerno pa, may mga nagrereklamo sa mga villages gaya ng Multinational Village na ginagawang pogo at 70 people at a time ang nasa residential homes. So nagtalaga pa ako ng caretaker para masigurado na wala pong ganyan at ang caretaker's report naman ay talagang hanggang tatlong tao lang ang nakatira ron. Ang question po is, yun nga po, kung yung lalaking nahuli ay siyang merong tie sa Bamban at dahil ang alam ko po, nag-due diligence din naman kami kung sino yung lalaking yon, partner yon nung aking lessee, but gentleman of leisure po yun eh. Ang sinasabi nung aking katiwala, hindi naman umaalis ng bahay, golf lang ng golf kasi may golf course po dyan. At nang tinanong namin minsan, ano ba ang trabaho niya, sabi niya, he is a digital nomad, no? Cryptocurrency, no? So nais ko po makita talaga kung ano yung ebidensya na yung lalaking yon ay involved sa Bamban. Dahil kung hindi naman po, eh talagang meron pong concerted effort na i-link ako dito sa mga pogo, no? Na akin namang itinatanggi po. Maraming salamat po.
Salamat, Attorney Roque and SP Pro Temp. But follow up lang, Attorney Roque, sabi niyo korporasyon ang may-ari ng bahay na ni-raid at natagpuan ng dalawang foreign nationals na associated ng PAOCC sa Bamban at nasa custody ngayon ng BI.
Opo.
Sabi niyo sa ano yan, sa korporasyon. But you also, nung nagsalita kayo kanina, you also referred to it as bahay ko.
Well, I do not deny po na I have an interest in the corporation. Hindi ko po dinideny yun. In fact, ang pangalan po ata is PH2, hindi ko maalala, no?
Aling korporasyon po iyan? PH2.
PH2.
Pero oh, wait a minute. Dapat maalala niyo po, you intend to procure 100% ownership of it.
Well, mahaba po yung pangalan. Oo. Anyway, maya-maya po, darating po yung...
PH2. What does PH2 stand for po?
Well, ano po yan eh, that's the location of the address of the house. Okay, anyway, maya-maya po, eh, parang phase 2, block number, ganon, no?
PH2, why? What's the whole address po of the house? Okay, phase 2.
Pero maya-maya po, nagpakuha ako ng contract of lease para ipakita rito sa komite na ito, no? Na
And sa ngayon po, kayo ang majority shareholder ng PH2?
sa ngayon po, hindi.
Hindi.
Pero kami po ang, ay nako, nominal lang po ako ngayon, no?
Anong percentage po ng ownership nyo? Nominal?
Nominal.
10%, 20%?
Well, ngayon po lumalabas, ano lang ako, nag-subscribe lang po ako when it was incorporated, no?
At sino po yung majority shareholder sa PH2?
Ang majority is another corporation po. Another corporation.
What is that other corporation?
It's Biancham Holdings po.
Ano pong pangalan?
Biancham Holdings.
Biancham Holding, BIAN C, Bianchan Holdings.
Holdings. Oo. CHAM. Holdings. Yes.
Magkano ang, ganong kalaki yung majority?
Lahat po yan sa Biancham Holdings.
Sold? Pero minority, nominal kayo.
It's wholly owned. Nominal lang.
Wholly.
Oo, wholly owned po yan by Biancham.
Bianchan Holdings. Sino pong incorporators ng Bianchan Holdings?
Attorney Percival Ortega po at yun po naalala ko si Attorney Percival Ortega.
Aha.
I think meron din pong attorney, hindi ko na po maalala kung sino pa yan, pero I think meron pang, well, minimum of five po yan eh. Pero majority shareholder is Attorney Percival Ortega.
All right. Okay. So majority shareholder, si Attorney Percival Ortega para sa Bianchan Holding, there's at least one other attorney at tatlo pa for a total of five.
Oo. Yes. Opo, opo. But I confirm that we're in the process of buying into Biancham now.
Okay po. All right. And sabi nyo nga, you want 100% ba or controlling lang?
And we want a controlling interest. We will have a controlling interest of Biancham po pag natapos na ang mga papeles.
All right. Pero nasa Homeowners Association din po kayo ng subdivision, tama po?
Well, nung simula po, dahil tinirhan ko po yan nung ako po yung umalis sa gobyerno nung 2019, pero nung bumalik ako sa gobyerno, eh, hindi na po ako tumira doon. Pero hanggang ngayon po, I consider myself a resident of Baguio, but I stay in another house.
Pero member po kayo ng HOA dun sa subdivision na yon?
Mandatory po na yung corporate owner is a member of the Homeowners Association.
So, member po, dahil mandatory, member kayo ng HOA ng subdivision.
Member po yung corporation that owns the house.
Okay. So, sinong nakapangalang representative ng Bianchan Holdings sa HOA ng subdivision?
Hindi po ako sigurado, no, kung sino ngayon ang nakapangalan doon, no? But I do know that lahat po ng mga home ng dues are being paid and the real estate taxes are being paid.
Sino pong nagbabayad ng dues at real estate taxes para sa Bianchan doon?
Well, ano po, it is also Biancham, no, that pays for it, no? But in any case, hindi ko po dinideny that, that is a house that I have an interest in.
Aha.
I have lived in the house.
Opo.
Ang sinasabi ko lang po, pinaupahan po yan and possession is now with the lessee.
For the record, yung Bianchan Holdings, nabalita po dati na may partnership sa First Mariveles Holdings Corp o FBMHC na nag-apply for POGO license dati.
Hindi po.
Maaring, no, no, no.
I deny that. I deny that.
You deny it. Okay.
Yes, ang application po is AFAB.
Well, we will ask the proper, oo.
It's the Freeport Authority of Bataan.
AFAB.
It is not with PAGCOR.
Okay, we will ask that. All right, we will ask that sa Present and possibly past PAGCOR chairs later.
Wala po yung application at all with PAGCOR.
Yes, well noted yung denial nyo. Itatanong. Pero POGO po siya.
Hindi po. That's a real estate development company na nag-apply po for accreditation sa AFAB pero hindi na po na-pursue.
Hindi rin siya POGO. Real estate. Okay. Okay, we will ask that of ano, of the no.
AFAB po.
The chair will say who we will ask that from. We will ask that from PAGCOR and if necessary, invite AFAB to the next hearing if necessary. Pero itatanong muna natin sa PAGCOR mamaya. So, attorney, wala po kayong possession ng bahay pero may supervision dahil may bantay po kayo doon.
May bantay po.
Okay po. All right, salamat.
Thought we were engaged in the search for the truth.
Attorney, <laughs> oh, definitely we are.
Kasi yung hindi niya na po pinangalanan kung sino yon, parang showbiz.
One of those apprehended in the Tuba Benguet home is actually a wanted fugitive in China. The Cambodian passport held by the man is fake. He is really Chinese. And as per our Chinese informant, he's a red notice fugitive, very high level, and he has already defrauded 100,000 people. So napakasama po ng record po ng taong iyan. Huwag niyo pong lokohin ang komite. Hindi porke banned na ang POGO ay we will stop holding people to account. Lumilitaw sa nakuha nating dokumento, nagagamit ang pagbubuo ng iba't ibang kumpanya para itago ang tunay na nag-ooperate ng isang POGO, pati na ang tunay na kumakanlong sa mga pugante. Para maging ganap ang tagumpay ng ban sa POGO, these systems also need to be fixed.